Ang pangalan ko ay David Miller. Kung sakaling tumawid ka ng mag-isa sa estado sa loob ng maraming araw, mauunawaan mo ang naramdaman ko noong panahong iyon. Mahabang kalsada, dilaw na ilaw, at kawalan ng laman na sumunod sa akin magpakailanman tulad ng isang hindi inanyayahang kaibigan. Ako ay isang trooper ng truck, isang dating bumbero, at may isang maaliwalas na maliit na pamilya kasama ang pinakamagandang asawang nakilala ko. Ang pangalan niya ay Sarah, ngunit na namatay siya tatlong taon na ang nakakaraan mula sa cancer at mula noon nabubuhay ako, ngunit hindi nabubuhay. May mga umaga ng taglamig kapag nakaupo ako sa kabin ng kotse, may hawak na malamig na tasa ng kape, nakatingin sa kulay abong kalangitan at iniisip, ano ang ginagawa ko? Hindi naman sa wala akong trabaho. Ang iskedyul ko sa pagmamaneho ay puno sa buong linggo, ngunit may isang bagay na walang nakita. Unti-unti akong napatay mula sa loob. Hindi ang maingay na uri ng kawalan ng pag-asa, hindi luha o reklamo. Ito ay ang tahimik at matatag na paraan, tulad ng isang radyo na nagpapatugtog ng malungkot na musika ng paulit-ulit. Akala ko noon malakas ako. Madalas na sinasabi ng mga tao na ang mga lalaking Amerikano ay kailangang maging matigas at matigas ang ulo sa kanilang mga damdamin. Ngunit sa katotohanan, ang sakit ay walang diskriminasyon. Ito ay gumagapang sa bawat pinakamaliit na aksyon, ang paraan ng pag-iwas mo sa mga tawag mula sa mga mahal sa buhay, ang paraan ng pagtingin mo sa salamin nang hindi inaabala ang pagtingin sa iyong sarili, ang paraan ng pagsasabi mo sa iyong sarili na okay lang kapag sa loob mo ay ganap na hindi okay. Ginagawa ko ang lahat ng mga bagay na iyon, isang araw sa isang pagkakataon. Dati din akong nag-aalinlangan sa lahat ng bagay na espiritual. Diyos, hindi ako sigurado. Noong namatay si Sarah, nagsimba ako minsan. Minsan lang, tumingala ako sa krus at naghintay ng tanda, sagot, himala. Pero wala, at sumuko na ako. Mula noon iniisip ko na kung may tao sa itaas, nakakalimutan na nila ako. Alam mo, ang panganib ng sakit ay wala sa paunang sakit. Ito ay tungkol sa unti-unti kang nasanay. Isuot mo ito na parang Amerikana, mabigat, ngunit pamilyar. At nabubuhay ka lang kasama nito, hindi napagtatanto na nawala mo ang lahat ng bagay na nagpapahalaga sa buhay, koneksyon, kuryosidad, at kahit maliliit na pangarap. Kung may nagtanong sa akin noong panahong iyon, "David, buhay ka ba?" Nalilito sana ako kasi hindi naman talaga ako buhay. Exist lang ako. At sa tingin ko hindi lang ako ang nakakaramdam ng ganoon. Maaari tayong magkaroon ng trabaho, bahay, listahan ng gagawin, ngunit wala pa ring laman. May mga pagkakataon pa rin na nakahiga ako sa kama, ang aking mga mata ay dilat sa gabi at iniisip, ah, at pagkatapos ay ano, ganyan ako dati. Ngunit sasabihin ko sa iyo kung ano ang nagbago sa lahat, sa mga paraan na hindi ko naisip.
At maniwala ka sa akin, kung mahahanap ko ang aking sarili mula sa mga durog na iyon, magagawa mo rin. Ang araw na iyon ay isang kulay abo na araw tulad ng ibang araw. Ako ay nasa daan mula Illinois patungong Colorado, may dalang kargamento ng mga frozen na pagkain. Nagsimulang bumagsak ang snow sa madaling araw at ayon sa taya ng panahon, may posibilidad na magkaroon ng blizzard. Ngunit ang isang schedule ay isang schedule pa rin. Palagi kong iniisip na sanay na ako sa mahabang kalsada, may mga bagyong may yelo, madulas na dalisdis at gabing walang ilaw, tanging mga headlight ng truck ang walang katapusang nagniningning. Ngunit walang sino man ang talagang nasanay sa pakiramdam ng pagkawala ng kontrol. Nagsimula nang dumausdos ang sasakyan nang madaanan ko ang isang kanto malapit sa daanan. Malinaw kong natatandaan na naramdaman kong tumigas ang manibela sa ilalim ng aking mga kamay na parang may nang-agaw ng kontrol. Pinara ko ang preno ngunit alam kong wala itong silbi. Nangyari ang lahat sa loob lamang ng ilang segundo, ngunit kakaibang bumagal ang isip ko. Nakita ko ang pag-ikot ng sasakyan. Nakita at ako ang basag ng salamin. Nakita ka ko ang mga headlight ng sasakyan na nagmumula sa kabilang direksyon ng flash for a split second. Tapos, katahimikan. Walang pagsabog, walang gore tulad ng pelikula. Isang makapal na dilim, parang may pinindot lang ang pause button sa buong mundo. Hindi ko alam kung nasaan ang katawan ko, pero feeling ko wala na ako doon. Tumingin ako sa ibaba at nakita ko ang aking sarili, hindi gumagalaw sa isang tumpok ng baluktot na metal, may pahid ng dugo sa aking noo, humihinga ng mahina na halos wala na. Pero ang mas ikinagulat ko ay hindi ako natatakot. Hindi naman, walang gulat, walang sakit, walang iba kundi ganap na katahimikan. Parang sa kauna-unahang pagkakataon sa napakatagal na panahon, nabitawan ko ang lahat ng aking mga pasanin, nagsimula akong mag-drift. Hindi sa malabong paraan, ngunit malinaw na parang may marahang bumubuhat sa akin mula sa lupa. Umuurong lahat ng tunog. Wala na akong naririnig na ingay ng mga ambulansya, wala na akong naririnig na sigawan ng mga tao. Naglaho ang lahat na nagbigay daan sa isang madilim na lugar ng liwanag sa unahan. Hindi ito isang maliwanag na ilaw tulad ng sinasabi ng mga tao. Ito ay isang napakalambot, napakainit na liwanag tulad ng sikat ng araw sa umaga na sumisikat sa iyong bintana sa isang mapayapang linggo ng umaga. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, pero ayoko ring tumigil. Mayroong hindi nakikitang paghila, hindi sa pamamagitan ng kamay o tawag, kundi sa pamamagitan ng damdamin.
Isang kaligtasan, isang walang kondisyong pag-ibig. Hinila ako nito palapit at hinayaan ko ang sarili kong maanod. Nang mapagtanto ko, nakatayo ako sa isang espasyo na walang kisame, walang dingding, walang limitasyon, pero hindi rin nakakatakot. Sa kabaligtaran, pakiramdam ko ay nasa isang lugar ako kung saan ang bawat tanong ay masasagot, ang bawat sugat ay kayang gamutin, at ang bawat kalungkutan ay kayang punan. I don't know how to describe it para maintindihan mo ng buo yung feeling na yon. Hindi ito parang panaginip, sobrang totoo, mas totoo pa sa araw-araw kong buhay dati. At pagkatapos, nakita ko siya. Walang halo, walang kulog, at walang nakakatakot na kamahalan tulad ng mga paintings ng simbahan na nakita ko. Nakatayo lang siya doon, payak, na may mga mata na nakakakita sa bawat maskara na isinuot ko. Hindi siya nagtanong sino ka, na parang alam na ang lahat. Ang pagtingin lang sa kanya ay durog na sa puso ko. Dahil may isang bagay na hindi ko pa lubos na naramdaman sa lahat ng mga tao na ito, walang kondisyon na pagmamahal. At alam mo kung ano, ang sandaling iyon, kahit na tumagal lamang ng isang segundo o habambuhay, ay sapat na para maunawaan ko na ang lahat ng nasaktan, kinasusuklaman, nawala, ay hindi walang kabuluhan. Hindi ko alam kung gaano ako katagal doon, walang oras, walang mga sandali sa lahat. Presensya lang, hindi na ako nanlalamig, wala na akong sakit at wala na akong kailangan pang sabihin. Dahil doon, ang lahat ay naiintindihan ng walang salita. Nakita kong nakangiti na naman ang mukha ng asawa kong si Sarah. Walang sinisisi, walang luha, isang magiliw na titig na tila nagsasabing pinapatawad na kita. At sa sandaling iyon, narinig ko, hindi sa aking mga tainga, kundi sa aking puso, isang mensahe. Hindi pa ako tapos. Hindi ko lubos na nauunawaan ang kahulugan ng pahayag na iyon, ngunit alam ko ang isang bagay na sigurado, babalik ako. Mabubuhay akong muli, ngunit hindi na magpapatuloy tulad ng dati. Ito ay tungkol sa pagsisimula ng isang ganap na bago, isang totoong buhay, isang makabuluhang buhay. At pagkatapos, parang may humawak sa dibdib ko mula sa loob, nakaramdam ako ng pulso. Isang hininga, isang monitor ang nag-beep, nakabalik na ako, pero ang puso ko, hindi na ito pareho. Hindi ko na matandaan kung gaano ako katagal na naanod sa espasyong iyon. Walang orasan, walang araw, ngunit wala ring pakiramdam ng naghihintay. Lahat lang ay, at ako, sa kauna-unahang pagkakataon sa maraming taon, ay hindi ko na kailangan pang magpakahirap. Parang nabitawan ko na sa wakas ang isang bagay na napakabigat.
Pero hindi ko alam kung gaano ko katagal itong dinadala sa likod ko. Tapos may naramdaman akong presensya. Walang ingay, walang nakakagulat. Ito ay isang napakalinaw, lubos na presensya. Lumingon ako, andun siya, Panginoong Hesus. Ngunit hindi ito tulad ng imahe na nakita ko sa isang pagpipinta o sa Biblia ng isang tao sa mesa. Walang halo ring. Walang nakakasilaw na liwanag. Lumilitaw siya bilang isang taong sa tingin mo ay matagal mo nang kilala kahit na tiyak na hindi mo pa siya nakikilala. There was something in those eyes that made all the wounds inside me. Ang mga bagay na itinago ko, ang mga bagay na iniiwasan ko, ang mga bagay na pilit kong kinakalimutan, natutunaw, hindi na niya kailangang sabihin, tumingin lang sa akin at ako'y nalilibugan, hindi para husgahan kundi para pakalmahin. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi ako nakaramdam ng takot. Sa palagay ko, kung isang araw ay kailangan kong harapin ang Diyos, mapapahiya ako, manginginig o kahit man lang magpanik. Pero hindi. Para akong bata na kakatakbo lang ng malayo sa mahabang panahon, pagod na pagod at tuluyang nakauwi. Hindi niya sinisisi, walang paghuhusga, nakatayo lang na may pagmamahal na hindi ko pa nararanasan sa anumang relasyon. At pagkatapos, parang isang pelikula ang nagsimulang tumugtog, nakita ko muli ang aking buong buhay. Walang screen, walang projector, ngunit bawat alaala, bawat maliit na detalye ay patuloy na lumilitaw na parang nabubuhay muli. Nakikita ko ang aking pagkabata, isang batang lalaki na madalas na inaapi, palaging sinusubukang kumilos ng malakas upang itago ang kanyang nasaktan. Nakita ko ang araw na nakilala ko si Sarah, sa unang pagkakataon na tumingin siya sa akin, at alam kong nakahanap na ako ng bahay. Nakita ko ang unang pagkakataon na hinawakan ko ang aking anak na babae, ang isang maliit na buhay na inilagay sa aking mga bisig ay nagpanginig sa akin sa parehong takot at kaligayahan. Pagkatapos ay nakita ko ang mga sandali na ayaw kong maalala. Ang oras na sinigawan ko ang aking ama dahil sa maliit na bagay. Nang malamig akong lumabas ng kwarto ni Missus habang umiiyak siya dahil sa sobrang sakit, hindi ko alam ang gagawin ko kundi tumahimik. May nakita pa akong mga taong hindi ko pinapansin noon. Isang matanda na humihingi ng tulong sa kalye, isang batang dyaryo na nakangiti sa akin ngunit hindi ako nag-abalang sumagot. Ang bawat isa sa mga sandaling iyon ay naging malinaw bilang araw, hindi pinapayagan akong bigyang katwiran, ngunit hindi rin ako nahihiya. Ipinakita niya sa akin na hindi ito para sa parusa. Ngunit hayaan mo akong maunawaan, unawain na walang aksyon na maliit.
Walang mga salita na hindi nakakapinsala. At kung minsan, ang pinakamasakit sa mga tao ay hindi kung ano ang kanilang ginawang mali, ngunit ang hindi nila ginawa. Kapag naabot na nila maaaring magpatawad, maaaring magsabi ng, "Nandito ako. Akala ko noon ay mabuting tao ako, hindi perpekto, ngunit hindi rin masama." Ngunit sa banayad na liwanag na hatid niya, napagtanto ko, maaari sana akong mabuhay ng iba kung naunawaan ko ito ng mas maaga. Hindi para makonsensya, kundi para magising. Upang malaman na ang buhay na ito ay isang regalo at bawat tao dito ay karapat-dapat na mahalin. Nagsimula akong umiyak. Hindi dahil sa kahihiyan, kundi dahil sa ginhawa. For years, I struggled to prove na okay lang ako, na hindi ko kailangan ng kahit sino. Ngunit kapag nahaharap sa pag-ibig na iyon, pag-ibig na hindi ko kailangan na gawin upang maging karapat-dapat, pakiramdam ko ay okay na maging mahina. Pakiramdam ko, sapat na ako. Ang Diyos ay hindi nagpapaliwanag sa salita. Hindi niya kailangang magsalita tungkol sa awa o pagpapatawad. Siya ang lahat ng mga bagay na iyon. Hindi ko na mabilang kung ilang beses sa aking buhay nalampasan ko ang isang taong naghihirap at naisip ko sa sarili ko na it's none of my business. Ngunit narito, naiintindihan ko, ito ay lahat ng aking negosyo dahil tayo ay konektado sa pamamagitan ng di nakikitang mga kwerdas. Bawat mabuting gawa na ating ginagawa ay lumilikha ng isang alon at sa tuwing isinasara natin ang ating mga puso, ang mundo ay nawawalan ng kaunting liwanag. Hindi ko alam kung naramdaman mo na ba ang nararamdaman ko, ang pakiramdam ng pagiging napakawalang halaga para magawang baguhin ang anuman. Ngunit kapag ako ay nasa presensyang iyon, naiintindihan ko na. Kamu, walang masyadong maliit, walang sino man ang hindi mahalaga. Ang bawat tao, kabilang ako, ay isang mahalagang bahagi ng isang bagay na napakalaki, napakalalim. Nakikita ko ang buong hinaharap, hindi tulad ng isang science fiction na pelikula, ngunit bilang iba't ibang mga landas. Kung magpapatuloy ako sa parehong paraan, ang aking puso ay magiging mas tuyo, ang mga relasyon ay malalanta at ako ay mamamatay, hindi pisikal, ngunit mula sa loob. Ngunit kung babalik ako, kung mabubuhay ako sa pusong ito, isang pusong naantig ng isang pag-ibig na higit sa lahat ng pang-unawa, lahat ay magkakaiba. Naaalala kong nagtanong ng buong katapatan, maaari ba akong manatili dito? Dahil sa totoo lang, ayoko nang bumalik sa mundong may pagkawala, sakit at kalungkutan. Ngunit hindi sumasagot ang Diyos ng may pagtanggi o pagsang-ayon. Tumingin lang siya sa akin at naintindihan ko, maaari kang manatili ngunit hindi ka pa tapos. At alam kong oras na para bumalik ako.
Hindi ako sigurado kung paano ako nakabalik. Naalala ko lang ang isang sinag ng liwanag na dumaan sa akin, isang hininga na nagmumula sa malalim sa aking mga baga, at nagising ako sa gitna ng emergency room. Nagpanik ang mga doktor, umiyak ang mga nurse, tinawag ako ng mga tao na milagro. Pero walang nakakaalam kung ano ang nakita at naramdaman ko. Hindi naging madali ang buhay pagkatapos noon. Kailangan ko pang magtrabaho, may mga bayarin pa, nakakapagod pa ang mga araw. Ngunit ang mga bagay ay iba. Nagsimula akong magsabi ng salamat ng mas madalas. Mas matagal ko pang niyakap ang anak ko. Nakikinig ako sa isang tao nang hindi nagmamadaling magbigay ng payo. Tumigil ako kapag may nakikita akong nangangailangan, hindi dahil bayani ako, kundi dahil gusto kong maging bahagi ng isang bagay na mabuti. Hindi ko sinasabi ang kwentong ito para magmukhang espesyal. Sa kabaligtaran, sinasabi ko sa iyo na kung ang isang matigas ang ulo, tuyo at sugatan na tulad ko ay maaring mahawakan, mahalin ng walang kondisyon, kaya mo rin. Hindi mahalaga kung ano ang iyong ginawa o kung ano ang iyong napalampas. Ang mahalaga ay kung paano mo pipiliin na mabuhay mula ngayon. Nakilala ko na siya at minahal ako kahit hindi ako perpekto. At kung mayroon man akong gustong iwan sa inyo pagkatapos ng kwentong ito, isa lang itong simpleng bagay. Ikaw ay sapat na. Sa ngayon, mahal ka at maaari kang magsimulang muli kapag handa ka na. Akala ko noon ang buhay ay isang tuwid na linya, ipinanganak, lumaki, nagtatrabaho, tumanda at namatay. Ang lahat ay nasa isang kadena na tinatawag nating buhay, at ang gawain ng bawat tao ay gawin ang paglalakbay na iyon ng sapat na mahaba at maayos. Mahigit apat na pung taon na akong namuhay ng ganyan. Subukang gawin ang tama, gawin ang sapat, iwasan ang gulo at huwag hayaan ang sinuman na makagambala sa iyo. Ngunit ang hindi ko talaga naisip ay, ano ba talaga ang ibig sabihin ng mabuhay? Nang tumayo ako sa harapan ni Jesus sa isang lugar na walang oras o hangganan, nagsalita siya sa akin ng walang mga salita. Ngunit kahit papaano, ang bawat tanong sa aking puso ay unti-unting nasagot. Hindi sa teorya, ngunit sa mga imahe at emosyon na napakalinaw na hindi ko maitatanggi. Pakiramdam ko ay dinadala ako sa isang paglalakbay sa loob ng katotohanan. Hindi ang uri ng katotohanan na nakakatakot sa mga tao, ngunit ang uri ng katotohanan na nagpapagising sa mga tao. Napagtanto ko na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa umiiral. Ito ay tungkol sa pagkonekta. Bawat maliit na aksyon, bawat yakap, bawat tingin, sa tuwing magpapasya kang magpatawad sa halip na magalit, lahat ito ay may epekto. Akala ko noon walang kwenta ang mga ginagawa ko araw-araw at walang epekto kahit kanino. Pero ayun, pakiramdam ko bawat salita na sinasabi ko ay parang batong nahuhulog sa lawa. At ang mga alon mula roon ay patuloy na kumakalat, kumakalat, umabot sa mga taong hindi ko inaasahan.
Nakita ko ang isang napakaordinaryong alaala. Isang umaga ay inihinto ko ang aking sasakyan sa gilid ng kalsada upang tulungan ang isang babae na nasira ang gulong. Naisip ko lang, maliit na bagay lang. Ngunit sa espasyong iyon, nakita kong nagpatuloy ang kwento. Nakauwi ng ligtas ang babae, niyakap ng mahigpit ang kanyang maliit na anak at sinabing tinulungan siya ng isang estranghero. Lumaki ang bata sa paniniwalang may mabubuting tao pa rin sa mundong ito. At nang maglaon, naging guro ang babaeng iyon at sinuportahan ang isang estudyanteng nag-iisip na magpakamatay. Hindi ko alam ang mga bagay na iyon, pero nakita ako. At naiintindihan ko na bawat bagay na ginagawa natin, kahit na ang pinakamaliit, ay may kasamang chain ng mga reaksyon na hindi natin maisip. Kabaligtaran din ang ipinakita niya sa akin. Yung mga panahong hindi ko pinapansin ang isang taong nangangailangan, yung mga panahong nanahimik ako kapag may nangangailangan ng pabor. Walang parusa, walang pangungusap, ngunit nararamdaman ko ang sakit na kailangang tiisin ng iba. Hindi para pahirapan ako, kundi para maintindihan ko na kaya kong mamuhay ng iba. Akala ko noon ay ordinaryong tao lang ako. Nagmamaneho ng malalayong distansya, namumuhay ng simple, walang ambisyon. Ngunit sa espasyong iyon, napagtanto ko, walang sino man ang normal. Ang bawat tao ay isang mahalagang bahagi ng isang malaking tapiserya kung saan ang bawat sinulid ay naghahabi ng isang bagay na maganda, kahit na hindi natin ito nakikita. Kung isang thread lang ang kulang, hindi na magiging pareho ang lahat. Isa akong thread. Ikaw din. At naiintindihan ko rin ang isang bagay na mas malalim, hindi tayo nag-iisa. Yung mga panahong akala ko mag-isa lang ako, nakahiga sa hotel bed sa gitna ng disyerto na gabi, nagmamaneho ng daan-daang milya na walang tumatawag, o kahit yung mga pagkakataong umiyak ako ng tahimik dahil namimiss ko ang asawa ko, hindi talaga ako nag-iisa, sinamahan ako. May presensya, may pag-ibig na laging nakabantay sa akin, matiyagang naghihintay sa pagbabalik ko. Ang pag-ibig na iyon ay hindi pinipilit, hindi pinipilit, tahimik lang doon, handang yakapin ako anumang oras na bumitaw ako sa takot at pagsasara. Hindi ko nakita ang sikreto ng kinabukasan ng sangkatauhan o ang kosmikong plano gaya ng madalas na iniisip ng mga tao. Ang nakita ko ay mas kilalang kilala, ngunit sapat na iyon upang baguhin ang aking buhay. Naiintindihan ko na ang pagpapatawad ay isang uri ng kalayaan. Nagtago ako ng labis na galit sa loob, sa aking ama na naging malamig, sa buhay para sa pagkuha kay Sarah, sa aking sarili para sa mga bagay na hindi ko kayang ayusin.
Ngunit kapag tumayo ako sa pag-ibig na iyon, lahat ng galit ay nawala. Hindi dahil sa biglang tumigil sa pagiging importante ang mga bagay na iyon, kundi dahil ayaw ko nang dalhin. Naiintindihan ko rin na ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Hindi ibig sabihin na inaabangan ko ang kamatayan o hinahamak ang buhay, pero hindi na ako natatakot dahil alam ko sa kaibuturan ng aking kaluluwa na tayo ay nagmula sa liwanag at doon tayo babalik. Ang bawat sandali na nabubuhay dito ay isang pagkakataon upang matutong magmahal, matutong maging tapat, matutong maging naroroon. At marahil ang higit na nagpayanig sa akin ay noong napagtanto ko. Malaya akong pumili, hindi niya ako pinilit na bumalik. Huwag mong sabihin sa akin na mamuhay ng iba. Ipinakikita niya sa akin ang lahat kung ano ito, at hinahayaan akong magpasya para sa aking sarili. Ang pag-ibig na iyon, ang pagtitiwala na iyon, ang dahilan kung bakit ayaw ko nang mabuhay tulad ng dati. Gusto kong mamuhay ng mas maganda. Hindi para purihin o mapunta sa langit, kundi dahil lang naiintindihan ko ang halaga ng bawat sandali. Naiintindihan ko na ang buhay ay isang pribilehiyo, hindi isang pasanin. Kung nakikinig ka sa akin dito, gusto kong malaman mo ito. Hindi ka invisible, hindi ka nakakalimutan. Lahat ng nagawa mo sa tuwing nasaktan ka, bawat pagpipilian na pinagsisihan mo ay maaaring gumaling. Hindi sa pamamagitan ng paglimot, ngunit sa pamamagitan ng pagtingin muli gamit ang liwanag. Hindi na ako ang parehong lalaki. Ako pa rin si David. Nakagawian pa rin ang pag-inom ng sobrang matapang na kape. Paminsan-minsan ay nakakalimutan pa rin ang aking iskedyul, natututo pa rin kung paano maging isang mas mabuting ama. Pero ngayon, iba na ang puso ko. Isang puso na nauunawaan na ito ay may pananagutan sa paraan ng pagmamahal nito, sa sarili, sa iba at sa mundo. At sinasabi ko ang kwentong ito hindi para paniwalaan mo, kundi para maalala mo. Tandaan na sa loob mo ay may liwanag. Tandaan na sa bawat sandali na ikaw ay mabait, sa tuwing pipiliin mo ang pag-ibig kaysa sama ng loob, binabago mo ang mundong ito sa paraang hindi magagawa ng iba. Dahil hindi ka nagkataon dito, dahil ipinanganak ka para mabuhay, tunay na mabuhay. Biglang may malakas na pagsipsip na humila pabalik sa katawan ko. Nang imulat ko ang aking mga mata sa emergency room, ang kisame ay puti at ang tunog ng monitor ay pumupugak na tila nagmamarka ng aking pagbabalik sa buhay na ito. Ang una kong naramdaman ay hindi sakit, ngunit isang kakaibang kapayapaan. Pagod na ang katawan ko, foggy pa ang isip ko, pero sa puso ko, may iba. Para akong lumabas sa isang malalim na panaginip at nagbalik ng isang buong bagong puso. Sinabi sa akin ng doktor na ako ay narrowly escaped death. Halos three minutes daw huminto ang pagtibok ng puso ko. Gumamit sila ng mga electric shock machine, sinubukan nila ang lahat. At pagkatapos, tumama ulit.
Para sa kanila, ito ay isang medikal na himala. Ngunit para sa akin, alam kong ito ay isang pagkakataon, may binigay na regalo. Hindi dahil karapat-dapat ako kaysa sa iba, pero dahil may gagawin pa ako. Noong araw na umalis ako sa ospital, malamig pa rin at natatakpan pa rin ng niyebe ang bangketa. Pero mas magaan ang mga hakbang ko. Magaan dahil hindi ko na dinadala ang dating bigat sa puso ko. Hindi ako naging perpektong tao pagkatapos ng karanasang iyon. Nakalimutan ko pa ang mga susi ko. Nagagalit pa rin ako kapag na-stuck ang mga sasakyan sa traffic. Ngunit ang isa pang bagay ay sinimulan kong mapansin ang maliliit na bagay na hindi ko pinansin noon. Tinawagan ko ang aking ama, ang taong kinagalitan ko sa loob ng sampung taon. Wala kaming masabi ng malalim. Ilang tanong lang, ilang oras na nag-aalangan. Alangan na katahimikan. Ngunit sa sandaling iyon, alam kong nabuksan ko muli ang isang pinto na minsan kong isinara. Umuwi ako at nakita ko ang mga liham ni Sarah na hindi ko nangahas na basahin pagkatapos niyang mamatay. Binasa ko ang bawat linya at sa unang pagkakataon, hindi ako umiyak dahil sa panghihinayang, kundi dahil sa pasasalamat. Minahal niya ako ng buong puso at alam kong hindi naglaho ang pag-ibig. Nandyan pa rin, nabubuhay sa paraan ng pakikitungo ko sa iba, sa paraan na pinili kong mamuhay sa bawat araw. Nagsimula akong magbago mula sa maliliit na bagay. Parang nakangiti sa cashier sa gasolinahan. Tulad ng pagtatanong sa taong walang tirahan sa kanto ng kalye at sa halip na magbigay lang ng pera, binibili ko sila ng mainit na pagkain. Binuksan ko at ikinuwento ang aking kwento sa pagbabahagi ng mga pagpupulong sa lokal na simbahan kung saan may mga tao na bumagsak din at nawalan ng direksyon tulad ko. Hindi para magpangaral, kundi para sabihin lang, naiintindihan ko ang pakiramdam na iyon at narito pa rin ako. Ang reincarnation ay hindi tungkol sa pagiging isang taong ganap na naiiba. Ito ay bumabalik sa iyong sarili, ngunit sa pagkakataong ito ay, ay may mas malawak na mga mata, isang mas malambot na puso at isang mas tunay na presensya. Hindi ko na hinayaang lumipas ang mga araw sa kamangmangan. Nagsimula akong gumising ng medyo maaga para lang makita ang unang liwanag ng araw. Mas sinasabi ko ang salamat, hindi lamang sa iba, kundi sa buhay. May nagtanong sa akin kung takot pa ba ako sa kamatayan. Ang sagot ay hindi, pero hindi ko ini-expect yun anytime soon. Dahil alam ko araw-araw ay kaya kong huminga, magmahal at pumili. Araw-araw ay makakalikha ako ng magandang bagay. Kahit maliit, kahit walang nakakakita, ngunit isang magandang bagay pa rin. Minsan, habang nagmamaneho sa isang maliit na bayan, nakita ko ang isang batang lalaki na nakatayo sa gilid ng kalsada na may karatula. "Ang aking pamilya ay nangangailangan ng tulong."
Imbes na tumakbo ako tulad ng dati ay huminto ako para marinig ka lang ng ilang salita. Pagkatapos ay hinatid ko siya sa bahay kung saan may sakit ang kanyang ina. Wala akong ginagawang malaki. May pagkain lang ako sa kotse, binigay ko na sa kanila. Ngunit noong araw na iyon, nakatanggap ako ng isang bagay na hindi ko inaasahan. Isang tingin ng emosyonal na pasasalamat, isang ngiti na hanggang ngayon ay naaalala ko pa rin. Muling pagsilang ng walang ingay. Nangyayari ito sa napaka-normal na mga desisyon. Pagpili na magsabi ng mabubuting salita, pagpili na magpatawad, pagpili na bumalik sa taong minsan mong iniwan. At sa bawat pagkakataon, lumalambot ng kaunti ang iyong puso. Mas malapad ng kaunti, medyo magaan at medyo masaya. Kung mayroon man akong natutunan sa lahat ng ito, ito ay hindi kailangang maging perpekto ang buhay para maging makabuluhan. Kailangan lang itong isabuhay ng may tunay na puso. Hindi ko sinasabi ang kwentong ito para maramdaman mong espesyal ka. Sinasabi ko sa iyo na maaari kang magsimulang muli. Nasaan ka man, kahit gaano ka pa nahulog, maaaring pagod ang iyong puso, maaaring matagal na itong sarado. Ngunit kung bubuksan mo lang ito ng kaunti, papasok ang ilaw at malalaman mo maaari kang mabuhay muli mula mismo sa sandaling ito.